Okay. Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayong gagawin. Ito, dalawang firefly na ilaw. Ito, firefly. Tapos ito ring isa. Itong isa guys. So firefly din. So subukan natin kung iilaw ba itong dalawa. So yan. Lagay natin dito. Tapos plug in natin guys. Plug in natin dito. Yun. So wala. Walang ilaw guys. So kahit naka-plug in na to guys, so walang ilaw. Tingnan natin itong isa guys. Itong isa, tingnan din natin ito. So wala din guys itong isa. So guys, samahan nyo ako. I-repair natin to, pailawin natin to. So wag mag-skip. So tatanggalin ko ang mga ito, yung plastic niya, tatanggalin ko. So skip muna ako guys, tatanggalin ko ito guys. Dahil mahirap ito tanggalin guys. So hahaba ang video natin kapag pinapakita ko pa. So skip muna ako guys. Okay guys, welcome back. Ito, natanggal na natin siya guys. So ito, tinanggal na natin. So natanggal na lahat guys. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ito paiilawin. Okay, so ito, maraming led. So mas malakas ang ilaw niya dahil maraming led. So ito guys, hanapin natin dito ang shorted. Hanapin natin dito ang sunog. So sunog yung hanapin natin dito. Tapos iso-short natin kung saan yung sunog at iilaw na siya guys. Okay, so plug in tayo guys. Balik natin dito. So yan guys. So ito na guys. Tapos naka-plug in na yan guys. Ito naka-plug in na yan. Tapos ito yung mahiwagang tester natin. Ito, mahiwagang tester, pang short ito guys. So pang short ito. So pwede natin gawin itong pang short. So guys, ito. So magsu-short tayo dito guys para makita natin kung alin yung sunog na led guys. So magsu-short tayo. Dito tayo muna guys. Dito tayo. Magsu-short tayo. Wala dito. Wala dito. Wala dito. So wala dito. Wala guys. So dito tayo guys, dito.
Wala. Dito tayo guys. Wala. So dito pa tayo guys, magso-short. Wala. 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 So wala guys. So wala dito yung sunog. So dito tayo sa kabila guys, dito. Wala. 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 So dito tayo guys. Dito tayo. Dito tayo magso-short. Wala. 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 Ayun, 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 meron guys. So meron guys, ito yung sira, ito yung sira, ito na lead yung sira ito guys. So tingnan nyo guys, tingnan. Tingnan nyo guys, ito. Ito yung sira guys. Natin, ayusin natin yung pagso-short sa kanya. Yun, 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 umilaw guys. Yun, yun, umilaw. So ito yung sira guys. Ito, ito, ito. Ito. So yun, yun, umilaw. Ayun, umilaw. Ayun, ayun, ayun. Ayun, umilaw siya guys. So ito yung sira guys. Ito yung iso-short natin na lead. So balikan muna natin. Ayusin natin, ayusin. Ayun. Ayun. Hindi nagkukontak guys. Hindi na short ng maigi. Hindi siya na short ng maigi. Oh, ayun. Ayun. Ayun, umilaw siya guys. Ayun, umilaw siya guys. Ayun. So guys, siya ang salarin. Ang lead na ito, isang lead, siya ang salarin. Hindi siya umilaw. So nasusunog na siya. Kaya hindi nagkaroon ng ilaw lahat ng lead kasi series connection lang ito guys. Series connection. Kapag nasusunog yung isang lead, lahat ay hindi umiilaw. So kailangan nating i-short yung itong lead, tapos iilaw na lahat. Ayan guys. So umilaw na siya guys. So ayan, umilaw siya guys. Kahit tinanggal na natin itong pang short. Umilaw siya guys kahit tinanggal na natin itong pang short. So ibig sabihin, loose contact lang siya guys. Ibig sabihin, loose contact lang itong lead na ito. Pero kailangan pa rin nating iso-short siya dahil baka bumalik naman yung Bumalik naman siya sa dati, ayaw naman niyang umilaw. So para sigurado tayo guys, iso-short natin ito, okay? So ito na yun guys. Unplug muna tayo, unplug. Ayun, ito. So unplug na siya guys. So ito, yung lead na to ay iso-short natin. So ang lead na to ay iso-short natin ito guys. Iso-short natin itong lead na to. So kapag hindi natin ito iso-short, babalik pa rin yung problema. Dito guys, babalik pa rin yung problema. So dahil naglo-lose contact itong lead na to, naglo-lose contact. So hindi siya makakontak, kaya hindi umilaw. Tapos sinort natin siya gamit ito, umilaw siya. Umilaw siya at tinanggal natin itong pang short, umilaw pa rin siya ng tuloy-tuloy. Pero malaki ang tsansa na babalik pa rin ito, hindi pa rin iilaw kasi loose contact ito. So kailangan natin itong i-short ang lead na ito para hindi na babalik yung dati niyang sakit na hindi iilaw. So ganun lang yun guys. So short natin to guys. So plug out na to, plug out. So skip muna ko. Okay, update tayo guys. Update ito. Ito, sinira na natin itong lead na to. Ito, ayan, ayan, update tayo, update. Ito, ang lead na to ay ating tinanggal, sinira natin. Tapos, so iso-short natin ang lead na to para magkaroon na siya ng contact. Hindi na siya maglo-loose contact. So, ang problem dito guys ay loose contact. Hindi sunog ang lead na to, kaso lang hindi siya nagko-contact ng maigi, kaya walang ilaw. So, patay sindi yung ilaw niya. So, dito. So, iso-short natin ito guys. Okay guys, kung hindi ka pa subscribe, mag-subscribe ka na guys para updated ka sa lahat ng video. So plug in tayo guys. Ito, na-short ko na, tapos plug in tayo.
Oops, yun, umilaw siya guys. Umilaw siya, ibig sabihin, yun ang sira, lost contact, hindi nagko-contact, kaya ayaw umilaw. So dito tayo guys, solved na to guys. Dito tayo sa pangalawang LED. Dito tayo sa pangalawang LED bulb natin na ayusin. So plug out tayo guys. So tanggalin natin. Dito naman tayo sa pangalawa. Ito naman yung i-repair natin guys. Ito naman. So okay na to. Ayan. Ito. Okay na to. Ito, sinyort natin yung isang lead. Tinanggal. Tapos sinyort para hindi na maglo-lost contact. Okay? Ito guys, dito tayo sa pangalawang lead natin. Dalawa yung ayusin natin guys. Ito. Dito tayo sa pangalawa. Okay. So guys, plug in tayo sa pangalawa. So ayun, ayun, ayun. May ilaw siya guys ng konti. Kunting ilaw. So ayan. So ito, may sunog. Kita natin. Visible lang yan. Observation. May itim-itim guys. Sunog. Ito, tingnan natin. I-short natin. I-short. Gamit itong mahiwagang pang short. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun guys. Umilaw siya guys. Guys, umilaw siya. Isang try lang natin ang lead ito guys. Oh. Ayun. Umilaw siya guys. Umilaw. Isa lang yan guys. So sa lahat ng lead dito, isa lang yung sunog. So ito lang yung sunog guys. So ito, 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 ito. Oy, ayusin natin. Ayusin, ayusin. Dahil di maayos. Oh, yun. Ayun guys. Ayun. So ito lang yung sira guys. Ito, ito, ito. Ayusin. Ayun. So yun guys. Okay. Solved na yan. So ang gagawin, next step, kapag nalaman na natin ang sira, ang susunod na gagawin ay unplug muna guys. Unplug dahil para safe, unplug muna. Yan. Okay, unplug na to. So ito na. I-short na natin ito. So ang lead na to. Ang lead na to, i-short natin. Tanggalin muna natin, sirain muna natin ang lead na to. Yun, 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 yun. Okay, sira na to guys. So iso-short na natin to guys. Iso-short na natin to siya. Ang lead na to, iso-short na natin.
Okay, so short na to guys. So isusulda na natin to, isusulda. Sana yung soldering natin. Sana yung soldering lead natin. Nawala yung soldering lead guys. So hanapin ko muna guys. Hanapin ko muna yung soldering lead natin. Okay guys, ito na. Nakita ko na guys. So ito na pala yung soldering na misplace ko. So okay guys, patuloy tayo sa ginagawa natin. So iso-short na natin ito para magkaroon na ng contact. So iso-short na natin itong lead guys. Tingnan nyo guys ito. Short natin, short. Okay, so guys, short na to guys. So plug in tayo. Plug in tayo guys, plug in. Plug in tayo. Boom! Boom, boom, boom. Ayan guys. Umilaw siya guys, umilaw. So guys, ibig sabihin, yun lang ang sira. So guys, nakatipid na kayo sa pera dahil hindi na kayo bibili ng panibago. Yung bagong ilaw, ganito. So guys, unplug muna natin guys. So guys, ito dalawa yung ginawa natin, dalawa. Ito, dalawa yung ginawa natin. So napailaw natin ito. So at least nakasave kayo ng pera. Hindi na kayo bumili ng bago dahil bago pa naman ito. Nasira lang. Tapos na-repair natin. Tapos okay na siya. Pwede na lang ibalik guys. So, okay. So dalawa ito guys. Napailaw natin ang dalawa sa pamamagitan lamang ng pagsushort ng mga lead guys. So maraming salamat guys. Hanggang dito na lang ang vlog natin guys dahil baka umabot na naman ng 15 minutes. Ayaw nang tanggapin ni YouTube pag lumagpas na ng 15 minutes. So guys, maraming salamat sa panonood. Subscribe para sa maraming mga video guys. So okay guys. So okay guys,